Ang ina, nasa J N R kami. Mani-mani lang itong mga ganito ay.
Yan, pupunta tayo sa injection site natin. Ipitan silang ginawa. Galing na. Whew. What's up mga kahayop? Nagbabalik. <laughs> Iilan pa lang nakikita ko. Vitamin sa deworming tayo. Kasama natin si Boss Carlo, si Doc Austin at si Conchal. Ah, malapit na tayo. Malayo-layo na yung nilakad namin.
Kung tagilid yan, patayan.
Isa.
Buti patag. Inabutan ko ng mga kaputik. Kala mo kalabaw na naglabak. Nag...
Yan yung gawa nila ipitan. Lawak ng suga nila. Ito lang.
Inyo, Sir Rico.
Naka-start na yan.
Wala akong signal eh.
Yan ang bulungan. Isunod mo na. Vitamin.
Mm, basta may makikita kang buko, ano yun na yun.
Vitamin para ano para.
Vitamins, tsaka deworm.
Buko.
Para kung meron siyang bulati sa katawan, mawala.
Tuntunin mo lang yung daan, hindi ka naman maliligaw dyan.
Para ako hindi bumukas eh.
Basta yung tandaan mo yung tangke, yun, yun na yung pinaka landmark mo.
Pagka ano, ma, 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 bibigay din yan pagka malikot yung baka.
Uh, kaya, kaya nilagyan ko siya.
Sir Rico, anong birthday niyo po?
Pagka nakita mo yung tangke sa...
July six!
Narinig tuloy.
Ah, susunod.
Oh, masebo yan.
Tayo mo umalis si Kuya Rico mo.
Oo.
Palisin mo si Kuya Rico mo.
Ayun, kanino po?
Sa akin yan.
Oh, next.
Ambrosio Makabita.
Ambrosio Makita.
Oo, oh, ayun.
Okay na.
Dito ka muna, Sip!
Hindi ba sa inyo yung ano, yung kalabaw na kulay puti?
Oo, oh, sa akin.
Ano? Hindi, hindi na ano?
<laughs> Sira na agad yung ipitan.
Sip!
<laughs>
Dito ka muna, Sip!
Sa kabila, dito ka. Sa kabila ka.
Dito ka muna! Ipasok mo yung
Palo
Pero hindi, hindi niyo nakita
lubid.
palusutin mo, sir.
maglandi.
Hindi na. Hindi na siya nagmature na talaga siya.
Nagmatura.
Oh, higit, higit. Eh, nakasabit.
Nakasabit eh.
Ay.
Kaya, di ba, tinatanong ko kayo no, sabi niya hindi na naglandi.
Mm-hmm. Wala na. Ay, pinapataba ko palitan na lang
Yun.
Ba batak.
natin.
Mm.
Palitan na lang natin siya.
Birthday niyo, sir.
March twenty-one, nineteen sixty-six. fifty-eight.
Sir, ay, pa pawak ko ulit.
Oh, may pa-sidekick.
Ba?
<laughs> May pa-sidekick.
Ready ka na ba?
Yung huli niya. Tama. Tinatanggalan niya ng garapata nung nakaraan. Tapos sinabakan siya ng ng kung huli, ang bagsak siya. Dito, dito rin.
Ayan, makakano yan. Pantanggal garapata.
Wala eh, mabait na saksakan eh.
Hanap ka ng sugal maganda ngayon, malakas kumain yan.
Diyan lang yan. Dito lang yan, kapondo lang dito yan. Alangan nga lipat ha.
Thank you.
Eh maglilipat, maglilipat ka pa.
Matakaw naman yan, may, maiksi ang uso eh.
Hmm. Ah, gobyerno, buntis yan.
Siya naman next.
Kaya lang, wala naman si Kuya eh. Wala.
Ay, mahirap din pakialaman yung hayop ng may hayop ah.
Oo, mahirap din. Mahirap kasi.
Baka mamaya, siyempre, bakuna yan. Ayan, kanino po yan?
Saan sumaksak, Dok? Sa kabila. Dito. Hmm. Rina.
Mm.
Oo, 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 kalusot dyan. Masisira yan. Buho lang yan. <laughs> Rina. Ningal ka rin ba?
Ikot mo agad, ikot mo agad yung lubid.
<laughs>
Ligaw pa ako. Puta ako doon ah. Papabako na doon, sabi.
Pabakuna.
Ito ba tangke sinasabi mo?
Ilan yung baba baka niya?
Oo.
Hindi yan yun do.
Ah, ibang tangke ba yan? <laughs>
Ah, pito lahat yan dito.
Ibang tangke pala na pag,
Papabakunahin niyo lahat yan.
Yeah.
napag-usapan.
Yung dalawa.
Ah, video ba?
Ikitin mo, ikitin mo yung lubid, ikitin mo yung lubid.
Sino video?
Yun, video siya.
Madami yung lupit eh.
Salita.
Ang dami pala kayong baka eh.
Sa amin, pito din yan nandito eh. Dalawang bulunan din.
Isa pa, isa pa, meron pa. Ay, tatlo na.
Okay, dalawang inim, malupit.
Ganun lang eh.
Ay, ganun.
Kunin mo yung kwan, yung dumalaga. Isa.
Ayan, ang tama yung mark ng kulay.
Mukha lang siya native. Oo.
Girlando pag ganyan.
Pero yung pinagbabalda ko ngayon pata. Matangkad.
Meron kami ngayon Indo Brazil.
Purgay mo natin.
Yung maganda.
Purga.
Kaya lang po, galing sa private, kaya may charge. Pero ano lang, six hundred lang.
Magkano? Yan, kanino po yan?
Diba?
Alaga ko din to sa sa kapatid niya, yung yung E I, ito yun.
Puro lang yung karayom ko ah. Kailangan na magpalit ah. Pero girlando to, tsura pa lang na ito.
Nag-inda lang.
Girlando yan.
Magindara sakit to, kaya medyo ano, tama lang na napurgat mga vitamin sir para makabawi ngayon.
Oo. Oo.
Pag gumulang yan, malaki yan.
Kung pa lang to. Kaya isang taon pa lang nito.
Walang bulugan dyan eh, nakasyal.
Hindi masyadong ano kasi yung ganyan baka dahil
Maiksi kasi tenga, kaya na pagkakamala.
Alaga ako doon yan sa isa. Nabili ko yan, kaya lang nagdikit ako ng konti. Palupot mo, ilubid.
Parang naglandi.
Paikot mo yung lubid para
Ipalupot mo ilubid sa puno agad.
Isang ikot, isang ikot.
Ala ka talaga. Hindi ka nagtatanda eh.
lalandi ay. Ah.
Isang ikot.
Kakalandi eh.
Parang naglandi yung baka niya yan oh.
Pa, sa tingin niya mga may karga ba ta? Sa tingin niya?
Parang, parang pusa eh.
Mga eh, mga kung kasi naglala
May baka sa'yo.
Dug.
Dugo naman.
Oo, baka nagbabawas.
Mare. No. Mayroon discharge eh.
Mm.
Ah, vitamins na lang.
Nakita niyo ba kung alam kung kailan binulog?
Kasi po sir, kwan na. Hindi naman.
<laughs> Ano sunod yung bulugan na puti.
Kaya lang, obserbahan nyo ah. Baka mamaya magkapoy. Ha? May dugo eh. Malaki no?
Ito medyo malaki na itong bulugan na ito.
Albay no?
Ilan taon na yan, sir?
Dadalawa pa lang yan.
Dalawa pa lang, sir. Ay, sa upgraded na din. Maganda na. May pagkalbay na, ano? <laughs> Albay na eh, puti buntot.
Pag, pag marami nang nabubulog, tumitigas talaga yung ulo.
Marami nang kanyan eh. Marami nang pinapanatang mga...
Bumubuelo eh.
Oy!
Doko.
Alam mo naman yung dadaanan niya, no?
I-video na kita.
Yung isang Kawasaki ko na. Ginawa ko.
Oo.
Dapat pang final ka pala. Ang lakas mo dumurog.
<laughs> Buti hindi, hindi pa naman lasak eh. Oo, oo, oo.
Cruz!
Paurungin mo na. Buho lang ang ipitan.
Sabi nga wag.
<laughs> Medyo simaran isa. Oh, last na ba yan? Last na yan?
Meron pa yata.
Hmm. Mamaya lumundag ah. Pigilan mo, sir. Oo, oh, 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 oh. Giba, pangpina.
Mas matindi pala kay Titi.
Ay, pamurga!
Isa pa pre, isa pa pre.
Teka!
Pa, huwag mo muna bitawan.
Akala ko okay na.
Eh!
Akala ko okay na.
May pamurga pa.
Sir, kanino po yan? Anong pangalan po?
Marlon Basket.
Carlo. Oh, bibigyan kita.
Para tumaba ka, may abante ka agad.
<laughs> Oy! Wala na. <laughs> Wasak na ipitan na. <laughs> Dapat talaga nakatut, nakaano ulo eh. Wasak ipitan na. <laughs>
Ay, ano ba ito eh?
Repair, repair. Buti pang ka ano eh, sir, eh, kakawate ginamit nyo. Ayun, napuputol na ng kawa kakawate si sir. <laughs>
Ang daming kahoy eh. Ang daming kahoy doon kay ano eh, yung sa kabila, di ba? Yung
Eh, dahil kakawate oh. Di pinagtataga kanina.
Ay, ito na lang yata eh. Wala na, wala tayo doon.
Okay na, okay lang yan. Sige, ito na lang naman yata eh. Ah, uh, okay lang yan.
Okay, pwede na yan. Isalpak nyo na.
Gan.
Ay, okay, repair na.
Tawag yan yata. Ano sahod eh?
Wala yung mga bulo.
Uy.
Yan na. Pati ulan, malapit na. <laughs>
Ayun na yun. May ilag yan. Ah, pwede naman natin tong yan eh.
Asang...
Ay, wala, wala pala na. Lunes.
Wala lang.
Maiiwan.
Wala naman tayong sino dito.
Kaya, okay, Martes.
Ayun.
Malakas ako.
Oo.
Kala mo yun. Tal.
Cellphone niyo ba yan?
Tawa nga ako, boss.
Cellphone mo ba yan?
Hindi, kay Doc.
Dito may kubo, ayan, may kubo siya.
Kay Doc yun.
Nag, nag, naglablog na rin siya.
Kay Doc.
Ah.
Baka. <laughs> Ito, mama. Asan na isa?
Isa pa.
Yan, sa, sa inyo rin pa.
Kasi pamurga.
Hindi, sa kanya.
Kasi pamurga.
Isa lang sa akin, yun na lang, yun na yun doon.
Kanina, kanina yan, kanina.
Marlon Vasquez.
Ayun, kanina.
Huwag mo muna kalagin. Meron pa. Dito lang ah, sa pulutong lang natin ulan.
Ayun lang, ayun lang. Iba, doon na.
Papalakas pa ng loob yan ah.
Okay, largo pre.
Seth, kunin mo na isa.
Malakas sumira yung mga baka mo.
Yeah!
Lalaki eh.
Andiyan ba? Oh, kaya kunin mo na rin. Para maitutok na dito.
Wala naman kawalang bulugan dito eh.
Ayan na. Yan na ulan.
Hindi ulan.
Puta, luwag siya. Hawakan niya, luwagan.
Ano?
Gumagano daw, gumagano. <laughs>
Okay lang yan.
Dadaan lang, dadaan. Ano ulan?
Hindi lang yan.
Eh pa, kayo nga pa.
Ayan yung mga bulo.
Ayan, umuulan na.
Kinuha kasi ni Kuya yung, eh, kinuha yung yero niya dyan eh.
Naabot na tayo ng ulan.
Yung yero niya dyan eh.
Dapat pala, inuna natin to eh. Marami pala dito eh.
Ala, kinuha niya.
Oo.
Kinuha niya lahat.
No?
Hop, sumabit.
Dati alam na mara dito eh. Nauna tayo sa ano. Ilan na lang ba? Dalawa na lang yata eh. Aray ba? Dalawa na lang ano. Ito, tsaka yung isa.
Kumain ng mga may-ari eh.
Yung kinukuha na.
Oh, ito ba?
Kakabay niyan.
Inabot na ng malakas na ulan.
Ako sa likod ko.
Babalik pa naman kami sa Lunes eh.
Pwede rin.
Hindi muna si Doc. Kaya lang, nabot na tayo ng ulan. Ah, bye-bye na.
Nung kwan, tumawag, pupunta.